Tayo po'y pinalad na makakausap for update mismong tagapagsalita po ng Bureau of Immigration, Binibining Dana Sandoval. Binibining Sandoval, good morning po, Johnny Bañez. Jopel Peleño po, live na po tayo, DWIZ, Aliw Channel 23, Madam.
Good morning. Magandang umaga po.
Alright. Una sa lahat, maraming salamat po sa pagkakataon, Binibining Sandoval, na sa ganitong oras kami po ay makakuha ng update regarding sa ilang issue na ikangay naiuugnay sa inyong pong tanggapan. Una-una na po, with your indulgence, Madam, ano na pong update sa ikangay na unang babala ninyo sa publiko kaugnay dun sa panghihikayat or pangre-recruit naman ng ibang bansa sa ating mga kababayan para sa POGO operation sa ibayong dagat? Madam Dana, go ahead, ma'am.
Yes, napansin po natin na medyo madami po itong mga kababayan natin na nare-recruit dito sa mga POGO-like operations in other countries like Myanmar, Cambodia, and Laos. Even Thailand po, ginagamit nila ngayon as transit point for that. Despite the continued warning, despite the news about repatriation, ng mga picture pa po na lumabas sa balita, kung saan talagang kita po yung mga sugat ng mga kababayan natin, mga pinagdaanan po ng mga kababayan natin na naloko doon. Meron at meron pa rin pong nagpa-try. And what we noticed, yung trend ngayon, parang bigger groups na po. There are groups of 11, groups of 14 na nag-a-attempt po na umalis ng bansa under these circumstances.
May info po ba kayo, Binibining Sandoval, kung ano o ano-ano yung mga iniaalok para hindi po, o kaya para maengganyo po yung ating mga kababayan na in spite ng danger, eh, sumuong pa rin sila sa ganong klase ng trabaho po?
Medyo maganda po yung offer sa kanila, kaya po mukhang napapa-oo sila doon po sa mga nakukuha natin, sa mga nai-interview po natin. The salary is as high as 50,000 a month, free board and lodging, free food, free travel, ang daming free.
Ooh.
So parang very interesting for even urban professionals who just want to explore yung mga other options or other activities na pwedeng gawin sa ibang bansa. So napapa-oo po yung mga kababayan natin. Tapos mayroon ding mga kakuntsaba na kunwari magbibigay po ng testimony na, ay, maganda dito, this is a good opportunity for you guys, I've been here for a long time. Pero pagdating doon, iba po pala yung uri ng trabaho na haharapin po nila.
Pero may mga Pilipino na po ba, ma'am, na nakalusot na patungo sa, kasi may isa rito na ang tungo ata nila is patungo po ng Cambodia.
Meron po, dun sa mga na-repatriate po, I think nasa 12 po yung recently na-repatriate. There are still a lot that are set to be repatriated. Parang 200 pa yung natitira doon. Doon po sa kwento nung na-repatriate, sila po ay dumaan sa backdoor, sumakay po ng bangka, Palawan, patawid po papuntang Malaysia before going to Myanmar. But there are a handful also that left via NAIA. Pero nakita po natin itong mga ito, they are young urban professionals, so they are able to evade further inspection kasi maganda po ang kanilang record at yung intent nila, tinago po nila.
Po. Madam Dana, with your indulgence, naman po natin na sinasabi nga na may mga prominenteng hindi dapat lumabas legally, nakalalabas through backdoor at meron din mga illegal na nakakalusot via backdoor. Identified po natin, Madam Dana, hindi po ba natin kayang tauhan or dagdagan ng higpit para hindi po magamit itong tinatawag na backdoor na to para makapuslit at muling makabalik legally or illegally itong mga taong hindi naman dapat lumalabas ng ating bansa, ma'am?
Yan po ang gusto natin, but sa kasamaang palad po, pulo-pulo ang ating bansa and there are many areas kung saan maaaring gamitin illegally and areas are not under the jurisdiction already of the Bureau of Immigration. Halimbawa po yung mga private ports, yung mga resorts na may mga baybay dagat na maaari pong gamitin para tumawid. These are not under the jurisdiction of immigration but are under the local government unit.
Aha.
Ang kagandahan po ngayon is nagkaroon ng pag-aaral ang Interagency Council Against Trafficking doon sa mga posibleng ruta na backdoor. At isa po sa tinatap ng IACAT kasi this really needs a whole of government approach at this point, eh, kasi nagagamit talaga not just for the illegal departure of prominent figures but also for human trafficking. Halos araw-araw daw may mga biktima na doon dumadaan sa mga
Wow. Ma'am, araw-araw?
backdoor area.
Araw-araw po?
Merong mga nakukuha tayong information na ganyan.
Wow.
Kasi itong mga nare-repatriate po, nagkikwento sa atin na it's a route that they take and it's being offered to them by their recruiter.
Aha.
So yun po ang nakakabahala diyan.
Alright.
So ginagawan po ng pag-aaral ng Interagency Council Against Trafficking.
Okay.
And ang panawagan din po natin is for the local government unit and the local law enforcement to step up na baybayan po yung mga baybay dagat under their jurisdiction. Dahil ito po ay hindi saklaw ng Bureau of Immigration at saklaw po ito ng local government unit. And if this is being already used para sa illegal travel, then there must be more siguro security deployed doon sa areas para mabantayan po ito.
Ma'am, nabanggit niyo araw-araw. Nakausap niyo na po ba yung LGU kung bakit parang ganito na binanggit niyo nga araw-araw, daily ang paglabas dyan, may mga namomonitor tayo na dumadaan sa backdoor at napakarami. Kasi napakatagal ng issue yan.
Correct.
Napakatagal na po na
Yes.
Problema.
dinadaanan yan ng mga prominent persons, ng mga nais sa lumabas ng bansa ng walang proper documents. Wala pa po ba tayong konkretong hakbang para masawata, mapigilan yung mga ganitong illegal na paglabas ng bansa?
Through the IACAT po, meron pong concrete action sa IACAT since buong council na po ang nag-aakto tungkol dito sa mga backdoor entry na to, backdoor exit na ito that are being abused nung gustong illegal na mag-travel. So ang IACAT po ang nakikipag-ugnayan sa mga local government units para makapag-deploy po ng additional na tauhan. But one big step already ay yung pag-document at pag-alam po nitong mga posibleng ruta na ginagamit po ng mga kababayan natin. After the study, nagkaroon po ng initial study kasi ang IACAT about it. And then it was reported po to the Secretary of Justice. And ngayon po merong mga action steps that are being implemented by the IACAT tungkol doon sa stricter monitoring ng mga backdoor entries.
Opo. With your indulgence, Binibining Sandoval, may feedback po ba tayo kung ano ang image ng Immigration Bureau sa ibang bansa? Sorry to ask kasi, di ba, recently may nabalitang mukhang may bumastos sa inyong mga opisyal dahilan para iban nyo po ang pagpasok nila dito sa Pilipinas.
Sa akin po, may mga na-encounter tayo na ganyan, mga unruly and rude passengers. It's part of the job and normal po na nakikita natin na ganyan. Most of the time, ito po ay mga lasing or unstable. But doon po sa historically natin, yung mga lasing po medyo nagwawala doon sa paliparan. At kapag nagwala po yan, binastos yung ating officers, they don't want to fall in line, they don't want to fill out the form. Yan po ay tinuturing natin na undesirables already because of their rude behavior doon sa ating mga tauhan as a representative of the Philippine government. Although maximum tolerance po tayo dito po sa mga dumadating, lalo po yung mga nakainom. But if they already hurl expletives, say derogatory remarks about the country, about the flag, about the officers, then yan po ay we exclude them and deny their entry and at the same time blacklist them po.
Right. Is it fair enough, Madam Dana Sandoval, na masabing ginagawang lahat ng inyong tanggapan para masawata ang mga illegal na aktibidad na ito at ang mga ika nga'y mga dayuhang ito na posibleng lumalabag sa ating batas, Madam?
I'd like to say that po na siguro mapapansin niyo rin naman po yung difference from the past way back and ngayon yung mga efforts ng Bureau of Immigration in terms of improving the services and arresting illegal aliens for the still just for a few weeks, parang 7 weeks, 8 weeks na in, we were able to arrest more than 500 already. So I think mukhang double, triple time ngayon ang immigration doon po sa paghuli ng mga illegal aliens.
Alright, last on my part, ma'am, kamusta na po ang update sa mag-asawang Roque? Any information po?
Sa ngayon po, meron tayong intelligence information about their movement, but hindi po muna siguro tayo makapag-release ng information to the public about that. But we do have intelligence information about that, and we have submitted it po to the Secretary of Justice.
Alright. Sa inyo po ang pagkakataon, Binibining Sandoval, karagdagang mensahe po sa atin po mga kababayan. Go ahead po, ma'am.
Yes, una po, maraming maraming salamat sa pag-imbita po ngayong umaga sa makapag-share po ng information about issues and updates about immigration. Inaanyayahan ko rin po yung mga kababayan natin kapag may mga illegal aliens that are in their community, in their condominiums, gated subdivisions, i-report po natin sa immigration para po matugis po natin yan, huli at ma-deport. Kasi lahat po tayo, nakikita po natin yan, may responsibility din po tayo na i-report yan at para po mahuli. And makakaasa naman po kayo na talagang tututukan natin yan kasi very serious tayo doon sa pag-implement po ng direktiba ng ating Pangulo dito sa banning ng illegal POGO.
Alright. At Madam Dana Sandoval, maraming salamat po sa pagkakataon. Good morning, good luck. And if ever, ma'am, pasalubong tayo, ha? Pa-selfie naman kami ni Kuyang Jopel. <laughs> Namiss namin kayo. <laughs> Good morning po.
Salamat po. Magandang umaga.
Right, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Immigration spokesperson Binibining Dana Sandoval.